For me, ito dapat yung gine-gatekeep ko. Kaya itong pabango na to, ginagamit ko lang to minsan lang. Hi guys, as you all know, if matagal ko na kayong follower, sobrang hilig ko mag-collect ng pabango. And hinahanap ko talaga yung scent na babagay sa akin. Minsan kasi, nagkakaroon ako ng formal events or ng meetings, which is bagay na bagay sa akin itong scent na to ng Andrea's Secret. Sa tingin ko, hindi na siya secret ng Andrea's Secret. Charot. Mga magtatanong pala guys kung anong scent nito, ito yung Bright Crystal. Guys, pag inaamoy ko to, unang-una sa lahat, hindi siya masakit sa ilong. Tapos, kapag in-spray mo to dito, hindi siya matapang. And ang naamoy ko ito, parang may pagka-fruity siya. And ang nagustuhan ko talaga sa mga Andrea's Secret guys, sobrang long lasting niya. And kapag napapawisan yung katawan mo, kaya yung damit mo, lalo siyang bumabango. Kapag naamoy mo na siya guys sa leeg mo or sa balat mo, naamoy ko unang-una is may pagka-fruity saka yung may pagka-lemon. Lalo na yung amoy niya, may star fruit siya. For me, ito dapat yung gine-gatekeep ko na pabango. For me, ah, itong pabango na to, ito yung ginagamit sa bihirang mga events. Yung ito kasi guys, yung pabango na to, ito yung pinaka-ayoko talagang maubos sa lahat. Kaya itong pabango na to, ginagamit ko lang to minsan lang. Dahil pinamura nila to, malaya na ako makakagamit itong pabango na to. So guys, kung parehas tayo ng scent preference, nasa yellow basket ko lang to.